Matapos na magpahayag si Direk Lauren Dyogi na bigyan at irespeto ang personal space ng BINI members, umaasa rin si BINI Aiah Ancheta na sana ay maintindihan ng karamihan at mga fanay na tao rin sila at kailangan din irespeto ang kanilang personal life nang wala rin sanang mambabastos. Parang sumobra na raw kasi ang ilan at nakaka-alarma na ito, 'di ba? Correct. Ito yung
Talbog.
Talbog.
sinasabi na ano eh, na 'di ba nanawagan si Direk Lauren Dyogi kasi siyempre sunod-sunod din yung mga events at commitments ng BINI. So nagkaroon sila ng break at nagkaroon sila ng time sa family nila.
Mm.
Ang kaso, parang wala rin silang privacy kasi kumain si Aiah, kumain siya kasama yung family niya. Hindi sila maka-focus.
Makakain.
Kasi lumalapit yung mga tao at meron pang isang lalaki na lumapit na parang unruly, parang ganon.
Eh Mm. Eh, kasi sa totoo lang talaga, Mildred, napakasikat, sobrang sikat na talaga ang BINI.
Oo.
Oo nga. Kasi ito yun, eh, kaya nanawagan si Aiah, di ba?
Hmm.
Yun yung nasa Cebu siya with her family and friends.
Oo. Correct. Yes.
Na parang, yung iba naman kasi basta na lang lalapit, magpapapicture na parang yung iba daw, kinukunan siya
Wow.
Habang kumakain.
basta ng picture habang kumakain.
Oo.
Parang minsan, yung aking kay ating idol, may idol si Gary V, ayaw niya magbakwa na kumakain siya, hangong, minsan pa, makikinig ka ang pangit niya, di ba yung ganon?
<laughs> Oo, ang pangit.
Yun
Mm.
Gumaganon?
daw siya.
Eh, susubo ng pagkain.
Oo, yung ganon. Oo, yung, at tapos na parang feeling ni Aiah, ginagamit lang daw sa kanya para magkaroon ng clout kasi ipopost, di ba ipopost yun?
Gaganon.
O ayun, nakita namin si Aiah without her permission.
Oo.
Ayaw niya ng ganon. Gusto niya may privacy. Meron nga ako dati, nag-birthday ako ha.
Oo.
Merong isang hindi naman ganong kagandahan. Joke! Maganda rin naman siya, pero sabi niya, Tito Ogie, pakisabi naman sa mga bisita ni Tito Romel, ay, binanggit kasi Papa, oh.
O sige na, hindi naman alam kung sino artista.
Okay, pakisabi naman na ano, wag naman sila magpapapicture sa akin habang kumakain ako kasi napapatayo ako. Sabi, tama rin naman.
Yes, oo. Oo, kaya ang BINI talaga, tingnan niyo kahit saan magpunta, pinagkakaguluhan.
Mm.
Correct.
Oo. Pero that's the consequence they have to face
Sikat na sikat naman in fairness. Yes.
Oo, kung sikat ka na talaga.
for being so popular, di ba?
Kaya rin siyempre, minsan hindi mo maisip yung mga panay eh. Talagang sasamantalahin na nila hanggat nandoon, di
Mm.
Si Ate Guy nung umattend kami ng isang awarding, Diyos ko, hindi siya nakakain dahil sa dami-daming gustong magpa-picture sa kanya, pero pinagbigyan niya lahat, in
ba? <laughs> Ah, Wow. Di yung maganda kay Ate
Pero
fairness.
Guy.
ibig sabihin talaga nandun na talaga ang BINI, di ba?
Mm.
Para makiusap ang kanyang management na bigyan naman sila ng personal space, di
Oo.
Correct.
ba?
Sikat na sikat na talaga sila.
Yes.